Hi guys! Ako nga pala si Sherwin Tablada at ito naman si Reynaldo Madriaga, ang dual vlogger. So kung tawagin ay Mama's Boy.
Ang ipapakita ko po sa inyo ngayon kung paano magtimpla ng masasabi na sasabing mama. Ito po yung tinatawag na itmo or gawid dito sa amin. At ito naman po yung buwa or betel nut. Ito naman po yung apog na sinasabing lime. At ito yung tabako. Ito po yung pangpalasa na isa. Kung baguhan ka lang po, ay dapat wag mo munang paramihin ng ganito para hindi ka mahilo. <clears throat> Ang epekto po kasi ng mama ay painitin ang katawan at mas maganda ito kaysa sigarilyo. Ito po. Isample natin kung paano magtimpla ng mama.
Yan, habang nagtitimpla po si Reynaldo,
Ito.
ang una pong nagnganganga dito po sa amin sa Divilacan ang mga taga Highlander. Kung tawagin ay mga taga Tinggians or Kalinga na galing sa
Upperland.
Abra or sa Kalinga. Yan po.
Una po, tupihin natin yung gawid or itmo at lagyan natin ng apog na sinasabi. Yan.
Unang-una po, pag naglagay po kayo ng yung puti, huwag nyo pong damihan kasi
Yan. Oo. Nakakasunog.
susunugin niya po yung inyong bunganga.
Taka tupiin. At ready to chew.
Yan po, sarap.
Lagyan din natin ng tabako. Sa akin kasi, sanay na ako dito. Nung una, nahilo rin ako dito. Akala ko nun, kung ano na yung nararamdaman ko yun, pala'y nahilo na ako sa mama. Yan po. Salamat.
Salamat po.
Huwag kalimutan.
Salamat po sa panonood at huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Thank you.
Thank you. Bye-bye.